Ay, kay nag...
Ayun.
Inalok lang ho kami.
Sabi, ayun, oh, singilin nyo.
Sabi, kuha lang daw po kami. Wala magbabayad.
Kala,
Tay, nandun, nandun yung ano.
kala, kala libre.
Hindi ka ba nagutom, boy?
Okay. Gutom na ako eh.
Wow, pre.
Gutom na rin ako.
Angir, gutom ka ba?
Sana, oh, tinapay, oh. Oo.
Ayun, tinapay, oh, si tatay, oh.
So, wala tayong budget eh.
Wala tayong pera, ano? Uy, parang yun, oh. Mura na yun, ah.
Gutom, gutom ako.
Baka naman.
Oy, Florida naman.
Baka naman. Baka naman.
Merienda na kayo?
Di pa nga, eh.
Hindi pa nga eh.
Baka naman, ano.
O, kumuha na kayo dito, merienda kayo.
Ayun na, oh, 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 oh.
Ayun.
Yan.
Ayos.
Ayos.
Ay, nako.
Ayos.
Buti na lang may nangalok.
Oh, buti may...
Boy.
Uy, eh, eto tay.
Ano rin po ito?
Ito, ay, ito, oh.
Ito, oh.
Magkano po dito, tay? Lima rin.
No, lima. Ito, lima rin to.
Lima lang.
Lima.
Ito na ako.
Oh, yun.
Ay, ayan, ganyan po sa akin.
Ito, lima rin tayo. Oo, oh,
Lima rin po.
<clears throat>
Ay, ito po, ito. Ito po sa akin.
Sarap ah.
Dalawain ko sa akin. Nagugutom ako eh.
Ha?
Dalawain ko.
Ang daya mo naman, oh.
Ito, ito, magkano ito, apya, apya.
Lima.
Ito, dalawa isa ko pa, ito. Nagugutom ako eh, bakit?
Sarap ah.
Ah, ah, dalawa.
Ito sa akin, tay.
Hmm. Ay.
Thank you, thank you.
Ano?
Ah, ah.
Ano tayo?
Ha? Ha?
No.
Hmm.
Hindi, teka.
Hmm?
Hoy!
Si, oh.
Sabi-sabihin tayo,
Ano bang ano to?
Punta na sa court.
Ha?
Ha?
Saan tayo?
Winalo?
Diyan tayo?
Ha? No, no, no.
Ha?
Ah, tama?
Ha?
Ah! Hey!
Tay, thank you po, tay.
Thank you, thank you.
Tama!
Ha?
Ay, kay nag...
Ayun.
Inalok lang ho kami.
Sabi, ayun, oh, singilin nyo.
Sabi, kuha lang daw po kami. Wala magbabayad. Ay, tay, nandun, nandun yung ano.
Kala, kala, kala libre. Ay,
May bayad
Ano ba?
wala.
pala to?
Ah, tay, sige, yung kanina
Eh, singilin
Wala
tay, yung
nyo.
na.
nag-ano sa amin, nag-alok.
Sabi, kuha lang kami.
Nabuwasan.
Sige niyo po. Sige tay, thank you po tay, ha. Alis na po kami tay.
Nabuwasan ko na eh.
Ano
Bayad nyo daw.
Oy, tay. Tay,
Bahala ka dyan.
Ano?
yan po yung nag-alok sa amin. Siya po tayo yung singilin mo.
Sabi ko lang kung nagmerienda na kayo.
Sinabi namin, hindi pa. Sabi mo, kuha lang kayo eh.
Kaya nga.
Bibilis nyo naman.
Wala pera dito eh.
Narinig niyo sabi ko, nagmerienda na kayo.
Oh, sabi namin, hindi pa. Sabi mo, kuha ko dyan. Kuha kayo. Hindi kumuha kami.
Sabi sa tatay, sabi, kuha lang kayo. Sabi tatay sa amin eh.
Hmm.
Hindi na, hindi
Kumuha na rin kami.
Nakita ko, isa lang kinuha ko.
naman yung sinabing may bayad.
Wala oh.
<laughs> Kaya kumuha ko.
Isa lang kinuha ko, isa lang
Eh, wala.
Ikaw ba? Ik ikaw ba? Kayo ba? Kukuha kayo kung may bayad? Di ba hindi?
Hindi.
Oo.
Oo ah.
Dahil wala tayong pambayad.
Paano yan?
Oo.
Kala nga namin libre. Kasi wala kami pambayad eh.
Dal dala pa kinuha ko.
Pero, eh, ikaw, dalawa.
Wala pera dito eh.
Eh, wala rin akong pera dito.
Gutom pa ako, pa. Pwede akong
Ba, pwede pa ito ah.
Ito nga.
Isa lang nga, babayaran ko dyan.
Ito na problema na pambahay. Dapat maghiring ka pa isa.
Ibalik niyo na yan, ibalik niyo na lang.
Wala na, nakain na na eh. Tay!
Atay, pwede bang ibalik ko tay?
Uy, nabawasan yan eh.
Bahala na.
Hindi, kalahati lang bayad. Kalahati lang nakain ko eh.
Bahala, bahala si John. Wala tayong ano dyan. Hindi natin sagot yan.
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Tay, panay na tayo. Ano? Oh.
Oh.
你别笑
Ay, wala.
Ano?
Babayaran mo yun!
Isa lang yung ano ko.
Bayaran mo, hindi ka pwede sumama sa amin.
Ano?
Balik na lang bukas ko, kuya.
Ay!